Okay, dito na tayo sa Sitio Pasanay, Barangay Matayom. Binalikan namin ang spot na to dahil sa nakaraang gabi, marami kaming nahuli na isda dito. Kaya bumalik kami rito. At dito yung, ay, ito yung service ko. Iniwan ko lang dito sa may plaza ng Sitio Pasanay. So apat pa rin kami at papunta na kami sa aming target spot kung saan kami lulusong. So maalon, amihan na mga kapising. Ewan ko lang kung makahuli kami nito, parang malabo yung dagat. Okay, let's dive na tayo. Sos, grabe. Sobrang labo ng dagat. Ewan ko lang kung makahuli kami nito. Sana malinaw sa laot sa ilalim para makapag-dive kami, makahuli kami ng isda. So abang-abang mga kapising.
Let's dive tayo. Ito ang isda. Hmm, manitis, hindi tinamaan. Malabo talaga mga kapising. Grabe, sobrang labo. At ito, isang tingin o silay. Hmm, sapol. Grabe, sobrang labo mga kapising. Sapol, pati bato, sapol. Sama pa ibabaw. Pambihira. Grabe. Kanina pa tayo lang langoy na langoy mga kapising. Ngayon pa lang tayo nakahuli. Grabe, sobrang labo. At sana sa unahan ay lumina yung ilalim para maka, ano tayo, makahuli. At ito, isang tortillos o luson. Grabe. Sobrang ilap, hindi natin tinamaan. Hanap tayo uli. At dito nakakita tayo ng awa o nanay-nanayan ng mga bangus. Grabe, sobrang ilap. Ayun, hinabol na hinabol natin. Ayan, malapit na tayo. Ayun, bumalik naman pa ilalim. Pinapagod tayo nito. Grabe, sobrang ilap nito. Napakalaki naman ito. Mm, agoy, patay, hindi tinamaan. Sinagi pa yung flashlight natin ng rubber. Nako, patay na alog.
Oh, dito na tayo sa bahay mga kapising. Naalog yung flashlight ko. Hindi gumana yung ano, memory. Ayan, nakapana tayo ng kulambutan. Wala na tayong ano dito. Wala na tayong video. Nakapana din tayo ng talakitok. Naalog yung flashlight ko, tinamaan ng rubber, naalog yung camera. Kaya hindi na gumana yung memory.
Sayang, laki nito oh. two point seven pa naman yung kulambutan natin na pinana. Kaya wala na tayong video dito. Magkakatsingkok na lang tayo mga kapising. Sayang talaga na tinamaan yung flashlight natin ng rubber, naalog yung camera. Kaya hindi na tayo nakapag-video, hindi na gumana. So magkakatsingkok na lang tayo mga kapising. Grabe, sayang yung pag ano natin. Pamana na wala tayong camera. Uh, hindi gumana at yan oh, one point seven grams yung talakitok natin. Okay, abang-abang tayo sa catch and cook natin. So mag-catch and cook tayo kasi hindi gumana yung camera ko. Nung pinana natin ito ay hindi na gumana yung camera ko. Kasi na sagi ng rubber ko yung flashlight ko, nakalog yung camera kaya nag ano, naghang yung camera ko, hindi gumagana. Kaya catch and cook na lang tayo. May kunting video din tayo sa pamana ng isda pero kunti lang, ilang piraso lang yon. Kaya nung pumana tayo ng malaking isda, doon na sa pagmamadali ko, doon na sagi yung camera ko, yung flashlight ko, kaya naging naghang yung aking camera at hindi na gumana. So magka-catch and cook na lang tayo. Tanggalan natin ang bao ito mga kapising. Malaki ito. Ah, two point seven. Agay, nadurog yung ata. Lumabas yung ata. Oh, lak. Uh, hiwa-hiwa na, hiwa-hiwa na mga kapising. Wasing-wasing, hugasin. Lulutuin na na.
Linagyan na natin ang paminta mga kapising. <laughs> Kumukulo na. Masarap na ito mamaya. <laughs> Lami kayo. Malapit na maluto mga kapising. Magkakain na tayo. Okay. Ating pangulam. Lalagyan ko ito ng ata. Kasi paboritis ng mga kabataan. Alright. Ayos. Okay. Okay, mangain tayo. Kain tayo, kain. Ah, thank you Lord sa blessing na ibinigay mo sa akin kagabi at mayroon tayong uh, huling bagulan at siyempre catch and cook tayo. Kain-kain mo na. Mm, lami kayo. Yung paborito ko yung bunganga, oh. Mm, lami. Mm. Mm. Ayaw magpakita sa camera yung bunso ko. Yung bunso ko. Ah, grade eleven. Okay. Abang-abang sa shoutout natin mga kapising. Magsa-shoutout tayo. <clears throat> Okay, magandang hapon mga kapising. Ah, magsa-shoutout na tayo. Ah, sa wala pa, ah, nais ko muna magpasalamat dyan sa aking ah, mga secret viewers at sa aking mga subscriber at sa ating mga O F W. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. So, magsa-shoutout na tayo. Uh, shoutout kay Titing Mandaragat Fishing uh, Mix Adventure, kay Sergeant Robia, kay Gigi Mansing, Bara Divers, kay Dear Kuya G, Mark uh, Spearfishing Life, kay Jonalyn Banugon o kung kay uh, Dreams T V Vlog, kay Jonapil uh, Gibil, sa kay Mason Vlog Tuyko, Altom Channel, uh, Burns Vlog, Joy Fishing T V, G P Amboy Vlog, kay G G Moto Vlog, uh, Manuel Vlog, Ramil Saspa, uh, Romel Saspa, Dikamon T C Vlog, Sagay Adventure, uh, Brother three Y T V, kay Kapupong Vlog uh, ng Cagayan Valley, uh, Sumamaw Family, kay Dus Adventure, kay Jocelyn Guerrero, kay Bere Espero, kay John T V Vlog, Rapi Spearfishing, uh, Jojo Alige, uh, Rinan Fishing Adventure, J C Adventure, Kapising, Kapana, A R Book T V, Leonon Fishing Adventure, Kusina ni Mamay, Davao Occidental Divers, o kung kay Rinan Tanting, uh, Panaboy T V, Kuya Jumski, Bike and Fish, Uncle Archki, uh, Archki, Archki T V, Spartan eight five eight, uh, Mil Spearfishing, Instrumental Guitar Ivan uh, Release, kay Archie Masa Mayor, kay Darling Gabi Jane, Kabugsay T V, at saka kay uh, Berting Ambi. So sa gusto magpa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section. Ma-shoutout ko kayo sa susunod nating upload. Okay? Kita-kita lang tayo sa next ating next nating episode. Uh, thank you for watching, mga kapising. Bye-bye and God bless us all.